Ayan, good morning po. Nandito po tayo ulit. Araw ng pamimili, replenish at dito sa ating suki. Ayan po. Ito yung mga suki natin sa short. Ayan, kila kuya. Ang gaganda po ng short. Ang babait pa ng staff. Staff nila, accommodating pa. Ngayon, malilibre si kuya ng pananghalian kapag ka nahulaan niya po yung, so, wag muna natin hulaan. Baka, ano, busy-busy pa siya sa kwenta. Baka umabsent yung mat ni kuya. <laughs> Magkano inabot ang atraso ko, kuya?
Four eight po. Four eight po.
four eight. Sige, habang nagliligpit ka, magbayad muna tayo. O, kuya. Ayan, guys, kuha muna tayo ng pangbayad natin. four eight. Yan. Bayadan muna natin para ano. Habang nagliligpit si kuya, ayan. Tatanungin na natin. Kuya ha, talasan mo yung iyong ano ha, para may pananghalian ka ha. Akin yung dalawa, kuya ha, pakasama mo.
Aba, sama ko na lang.
Talasan mo yung iyong as- isasagot ha. Kasi sa baba, nakadalawang take kami. <laughs> Nagalmusal ka naman, kuya.
Ah, ito.
Nagal oh, kakakain pa nga lang pala, no?
Kakain ko lang.
<laughs> Ano yung tanghalian o altanghap? <laughs> Kuya, di, yung nanay at tatay mo, anak ng lolo't lola mo. Di ba? Yung lolo't lola mo, anak yung nanay at tatay mo. Tapos may anim kang mga kapatid. Yung mga kapatid mo, mga nagkaanak sila. Ngayon, yung mga anak nila, kaano-ano yun ng tatay mo at nanay mo? Ano kuya? Kaano-ano ng tatay at nanay mo yung mga anak ng mga kapatid mo?
Apo po.
Ah?
Apo.
Very good, apo. Ngayon, yung, yung mga batang naging anak ng kapatid mo, kaano-ano mo ngayon yung mga naging anak ng tatay at nanay mo?
Kapatid ko.
Very good! Ay, ang bilis, ang dali kasi sisiw kay kuya. Kasi kakakain lang. O, bigyan ng pangtanghalian yan. Ayan, kuya, may panglibre ka ng pangtanghalian. <laughs> Kuya, thank you ah. At nasagot mo kaagad. Ang galing. Palibhasa kakakain lang, kaya fresh pa. Tsaka katapos lang ng kanyang mat eh. O, di ba kuya, ang galing? O, kakakain, kakakain pa lang niya kaya merong energy. <laughs> Sa baba, <laughs> hindi nahulaan agad. Ayan po. Pinasaya lang natin yung ating suki at nililigpit ng maayos ang ating ano, maganda po dito mag mamili at ano po, napakababait po nila. Tagal ko na po silang suki. Thank you so much, kuya. Kuya, salamat. Opo, bye-bye. Thank you.